Pasensya na po kayo, hindi naman po ako magpapakahaba. O para naman bukas, lalo na yung mga mag-aaral dito, sa mga scholar ng bayan. O, shout out sa mga taga-P U P. O. O, mga isko ng bayan, palakpakan naman dyan. Nay, Tay, kamusta kayo? Hindi, salamat sa Diyos. Kasi nalulungkot ako na ang init-init ng panahon, masyado rin mainit sa akin yung mga katunggali ko. Ako yata ang almusal nila, tanghalian, hapunan, at yung isa naman, ginawa kong pulutan. Sabi, inuman, yung kinain, pulutan. O, pero, pero, huwag kayong mag-alala, hindi ko naman yan papatulan. Uh, kasi, kahit na anong panira mo, diba? Matalino naman ang taga Maynila. Alam nga na,
Ba't ka natawa dyan, Wing?
hindi, naniniwala ko matalino kayo. Bagamat na hirap ang buhay ngayon, no?
Wing, ba't ka natawa, Wing?
Eh, minsan, oh, pinadadalan tayo ng A X, ng tupad. O ang payo ko naman sa inyo, halimbawa, nabigyan kayo ng form, tupad, kunin nyo. Abay, sayang din yun, no magka? Tatlong bulig. Tama mali? Pero yung wala kayo refera, hawak lang ng walis sa may picture. Ayos na buto-buto. May pan-Jollibee na. Hindi, alam ko, mahirap ang buhay. Eh ngayon, usong-uso pa yung akap. Yung akap, akit yan. Oh, nang-aakit. Oh. Wala kayong form. Yung mga chairman din dito, walang form. Kasi marami yung sinasabi po nila, kasi umaarya po ngayon ang mga J O. Yung job only. Oh. Mga job order. Pero hindi yun. Nalulungkot lang ako kasi medyo malapit sa akin yung lugar na ito. Bakit? Hindi ka naman taga rito, Yorme. Paano naging malapit sa ito? Halos araw-araw napunta ko dito. Alam niyo saan? Sa N D C.
Dahil araw-araw kong binibisita ang dati nating minamahal na Vice Mayor Danny Lacuna. Diyan siya nagte-tennis. Dito. Kaya pamilyar na pamilyar ako sa lugar na ito. Nalulungkot lang ako, siyempre, alam nyo, naging mabuti sa akin si Boss Danny. Ah, hindi ko yan ikinaila, hindi ko yan tinanggi sa inyo, hindi ko yan kinubli. Talagang uh, naging mabuti sa akin. Eh kaya lamang, nitong nagdaang araw, itong ate ko, sinisingil na naman ako ng utang na loob. Eh ako naman o, basta gusto ko na sa bibig ninyo, sa bibig ko, marinig ninyo. Ako po ay naniniwala, hindi ko alam kung naniniwala din kayo. Ako po'y naniniwala na ang utang na loob ay walang katapusang bayaran. Personal ko po yun. Uh, ngayon, kung gano'n din ang paniwala ninyo, edi mabuting tao din kayo. Ibig sabihin, nililingon natin yung mga taong nakasama natin sa paglalakbay sa buhay at pag-akyat sa buhay. Yung bagay na itinuro sa atin ng ating mga magulang, ang tumanaw ng utang na loob. Eh, akala ko nung October nine lang ako siningil. Pagkatapos ako singilin, oh, ginawa na akong pulutan noong Nobyembre, noong Disyembre, Enero, Pebrero.
Ano na Santa Misa?
Marami sa inyo dito, natawag na. Nagkaabutan pa ng isang bulig. Saka limang kilong bigas. Okay lang yon. Binigay naman ng kusa eh. Hindi nyo naman hiningi. Tama, mali? O, sayang din. Oo. Ngayon, eh ako, bilang pagtanaw, gusto ko kasi kayo ang humusga. Bilang pagtanaw ng utang na loob kay Boss Danny, uh, inayos ko naman at inaruga ko ang kanyang mga anak. O, tingnan po natin ha, kung totoo. O, una, Philip Lacuna. Nakaupo? Nakaupo. Pangalawa, Dennis Lacuna. Nakaupo?
Pangatlo, Lay Lacuna. Nakaupo? Pangapat, asawa ni ate, Direktor ng Manila Health Department. Yung naggawa ng schedule para magpa-check up. Online. Ilan na sila? O, panglima, si ate. Ilan sila? Happy? Masaya ako. Hindi ko pa binanggit sa inyo. Bagay, hindi naman ako nag-upo nun. O, nandoon si Abby Lacuna, asawa ni Philip. Ilan na? O, si Lisa Lacuna, ilan na? Kompletos recados. O, pero hindi naman ako nag-appoint nun. Hindi naman ako nakatulong. O, pero sinasabi ko lang, factual. Kasi ayaw ko nga maninira. Ngayon, Nay, Tay, mga lolo at lola ko, mga batang Maynila, ito po ang hamon ko sa inyo. Maghanap kayo ng kahit isang Domagoso lang sa City Hall. Isa lang. Wala. Bakit? Bilang pagtanaw ng utang na loob kay Boss Danny, inaruga ko ang kanyang mga anak, isinantabi ko ang akin. Ngayon, kung kulang pa yung maliit na bagay na nagawa ko sa katagumpayan nila, eh nakikiusap naman ako sa kanila. Baka naman kung po pwede, sa ibang bagay na lang ako tumanaw ng utang na loob. Bakit? Eh may utang na loob din naman ako sa taong bayan eh. Kung wala ang Diyos at wala kayong mga mamamayan ng Maynila, wala rin ako sa kinalalagyan ko ngayon. Ngayon, masama naman ba na dinggin ko yung sigaw ng taong bayan? Eh, ang sinisigaw ng taong bayan, bumalik ka na. Gusto niyo ba talaga ako bumalik? We, lakasan niyo nga para marinig hanggang Bacood. Eh kasi, baka lang ako lang ang nagpipilit sa sarili kong bumalik eh kasi sumigaw siya.
Oh, hindi, teka muna. Ayaw ko pag-alabi ng mga damdamin ninyo. Nakikiusap ako, ha? Alam ko, katulad kanina, sama na naman ang sinabi nila sa akin. Pero okay lang yon, titiisin ko na lang yon. Bilang uh, respeto ko kay Danny Lacuna. Ako naman nakikiusap sa inyo, huwag niyong pagsasalitaan ng masakit si Ate Honey. Ha? Ano na lang, huwag huwag kayong makipag-away. Huwag kayong makipag-away. Yung away na yan, away lang ng mga politiko yan. Eh pag dumamay pa kayo, pagtapos ng eleksyon yung mga politiko, bati-bati na. Eh magkapit-bahay nag-away. Galit-galit pa rin. Hindi pa nakamove on. And I don't want to leave the city full of hate. Ayokong pamunuan ang isang syudad at sampu ng mamamayan na puro hinagpis, puro pait at puro hugot sa isa't isa. Babagal tayo nun. Yun ay patras. O kaya naman na nakikisuyo. Ako na lang. Eh, if there is value, kung may halaga pa sa inyo yung laway ko, nakikiusap ako, huwag nyo na lang pagsalitaan ng hindi maganda si ate. Ano na lang, hayaan na lang natin mag-ulat tayo. Kasi ako naniniwala, ang taong naninira kasi walang masabing nagawa. Tama ba? Tingnan mo yung uh, kapitbahay mong chismosa. Pati koloretes mo, pinakikialaman. Eh may trabaho ka. Siya. Tama ba? Oh, eh tayo, tayo may kwento, may ulat. O sila, walang kwento, walang kwenta. Tama mali? O tayo magkwento, pero may kwenta. O sabi nila, alam ko narinig nyo na rin to. Sabi nila, si Yorme, maraming utang. Marami daw tayong inutang. Eh, matanong ko lang kayo, bakit? Itinanggi ko ba yun? Hindi ba alam ng taong bayan yun, yung ginawa natin umutang? Si Yorme, may binenta! Eh bakit?
Yan yung sabi mo?
Itinanggi ko ba yun? Anong sinabi ko? Ito, eksakto sinabi ko sa Facebook nung kasagsagan na yun. Iisipin ko ba na maging mayor sa panahon ng pandemya? Pandemya, ano ang unang sinira? Ekonomiya. Walang ekonomiya, walang hanap buhay. Walang hanap buhay, walang trabaho. Walang trabaho, walang pitsa. Walang pitsa, walang chicha. Tama mali?
Ano sinabi ko sa Facebook? That tuwing Biyernes sa Capital Report, nag-uulat ako sa taong bayan. Ano sinabi ko? Natatakot ang tao baka mamatay. Natatakot ang tao baka magutom. Ano sinabi ko sa Facebook? Mga nanay ko, mga tatay ko, mga lolo't lola ko, mga batang Maynila, pumanatag kayo. Huwag kayo mag-alala. Gagawa ko ng paraan. Pag ako wala nang mautangan, wala na maibibenta, nakita niyo itong relo nito, ipatataas ko ito kay Tambunting, makaraos lang tayo. I said that. Sinabi ko yun. Bakit? Bakit? Umaasa eh ang taong bayan. Anong ibibigay kong tugon sa hinaing ng taong bayan, pangangailangan ng taong bayan? Problema rin? Hindi. Bakit? Nag-mayor ka eh. Pala ka eh. Pala desisyon ka eh. Gusto, ginusto mo yan eh. Oh, pero tingin ko matanong ko kayo. Real talk lang tayo ha. Real talk. Taas ang kamay ng may anak dito. Real talk. Pag walang makain ang anak ninyo, gagawa niyo ng paraan? We, hindi nga. Iraraos niyo? Itatawid niyo? Gagawin niyo ang lahat? Maisaayos lang ang anak niyo? Talaga? O yun din ang ginawa ko bilang ama ng dalawang milyong Manileño noong panahon ng pandemya. Tingnan ninyo, kayo po kumusta? Kasi yung iba kong testigo, patay na eh. Pero kayo ang mga naparito sa Pureza, sa Tamesa, kayo, kayo ang naririto ngayon. Kayo, testigong buhay. Masasabi natin, noong panahon ng pandemya, walang nagutom sa lungsod ng Maynila. Buwan-buwan may food box. Tayo lang. Tayo lang sa Metro Manila. Mayaman, mahirap, middle class, pantay-pantay, bawat pamilya, not household, per family, seven hundred thousand families in the city of Manila tumatanggap buwan-buwan ng food box. O, no magka. O, tingnan natin, ito yung kwento. O, magkwenta tayo. Tingnan lang natin, seven hundred thousand times one thousand. No magka. Patay na.
Daming zero. seven hundred million pesos. Walong buwan. eight times seven. fifty-six. five point six billion, hindi milyon, billion piso. Inenta, niluwa. Alaws na five point six billion piso. Tanong, may nagutom ba sa atin? Nakatawid ba tayo? Nakaraos ba tayo? Pumanatag ba kayo noon dahil alam ninyo, hindi pa nga nauubos yung food box, dumarating na naman yung food box. Tama ba? Isa pa lang yun. Isa pa lang yun. Eh naalala niyo yung unang binigay? Yung one thousand. Kaka. seven hundred thousand times one thousand, seven hundred million plus five point six, no magka. Parang laki na yun lang. Ha? Hirit pa. six point three billion. Taas ang kamay ng may anak ditong nag-aaral sa public school. Paalala ko lang, sinabi ni Secretary Liling Briones, we will adapt to online learning. Kahit pandemya, tuloy ang eskwela. Anong agam-agam ng nanay? Anong agam-agam ng tatay? Ang mahal ng tablet, ang mahal ng internet. Ano meron sa Maynila? one hundred ten thousand tablet para sa mga mag-aaral sa pampublikong paaralan sa lungsod ng Maynila. ten thousand three hundred teachers. We bought eleven thousand laptops. Yung nanay, hindi na tumoskas. Bakit? May tablet na, may internet pa. Tama mali? Yung teacher, hindi na tumoskas, may laptop na, may internet pa. Tama mali? No magka, one billion yung gamit. Yung internet, three hundred million pesos. Magkano na? Nagkalituan na. Tama ba? Hindi kasi para baka lang nakakaligtaan nila. Gaano kahirap itawid ang pamilya sa oras ng kagipitan. Mano pa, dalawang milyong bibig umaasa sa'yo. Rejoice.
Real talk ang pero broke.
Nay, tay, mga lolo't lola ko, mga batang Maynila, hindi pa natin binanggit, Remdesivir, Tocilizumab, Molnupiravir, mamahaling gamot, mabuhay lang ang isang pasyente na may COVID nineteen na taga Maynila. AstraZeneca, tayo nakabili ng sarili nating bakuna. Ospital, dyan sa Luneta, worth three hundred million. Nay, tay, ang tanong, Yorme, ikaw lang ba ang gumawa nun? Hindi po. Kasama ko po si ate. Opo. Kasama ko silang lahat. Bakit? Hindi ko naman kayang gawin yun. Kita ninyo, kalaban ko na, binibigyan ko pa ng kredito. Why? Because that is a fact. Hindi ko yan nagawang ako lang ang mag-isa. Eh ngayon daw, mali daw yung ginawa ko. Mali daw. Mali daw eh. Eh araw-araw sinasabi nila, utang, utang, utang na yun.
Oh, tangina yan. Aray. <laughs>
Hindi, utang ama yun. Ama ng Maynila. Hindi, ako'y nalulungkot eh. O sige, pag, nay, tay, mga nakikinig, pagbigyan natin yung kwento nila, ako mali. O sige, pagbigyan lang natin, kwentuhan lang naman eh. Kung ako mali, edi mali din sila. Bakit? Eh kasama ko silang gumawa nun eh. Mali pala eh. Eh ba't nyo inaprubahan? Mali pala eh. Pero paabot-abot pa ng purba. Tama ba? Hindi pa nababanggit yan yung insure ng mga lolo't lola ko. Yung vitamina ng mga lolo't lola ko. Yung cake. Oh, ito hindi pa nababanggit. Rosauro Almario Elementary School. ten-story fully air-conditioned public school. Manila Science High School. ten-story fully air-conditioned public school. Magsaysay High School. Albert Elementary School. Hindi pa nababanggit. Condominium one, Condominium two, Condominium, Binondominium one, Baseco Community, San Lazaro Residence, Pedro Gil Residence, San Sebastian Residence. Hindi pa nababanggit Baseco Hospital. Hindi pa nababanggit bagong hospital ng Maynila, ten-story, fully air-conditioned. Ito ang kinalulungkot ko. May C T scan machine.
May M R I machine. Alam nyo kung magkano yon? By the hundreds of millions. Pero hindi ko pa nabalita ang nagamit nyo na. Hindi po ako doktor. Sila po ang doktor. Pero bakit ko naisip yan? Eh, kapakinabangan ng taong bayan yun eh. Makikinabang ba ang taong bayan doon? Pabahay, eskwelahan, kalusugan. O, plus nakatawid tayo sa pandemya. Kaya, nagugulat ako. Bakit ngayon, ang bigla nilang naalala yung utang? Pero, pag-cutting ribbon na, sila daw ang may gawa. Pero yung pinampagawa doon, inutang, ako ang may kasalanan. Real talk lang. O kaya ngayon, bago lumilim, bago tayo mag-uwian, matanong ko kayo, gusto niyo pa ba akong bumalik? Ang dami kong utang eh. Ha? Sigurado ba kayo sa sagot ninyo? O nay, tay, total, sana, sana, ipatawag din nila kayo. Sana, tumayo rin sila dito. Kung nandito sila, o nagkaroon kayo ng pagkakataon, makausap sila, pwede ba ako mag-abiso? May pasasabi lang ako para sa inyo. Pwede ba pagkakausap niyo sila, ay, puro daw kayo utang, utang, magsalita lang kayo dyan, si Yorme na daw magbabayad ng utang. Pwede? Promise? Hindi ko naman pera yun eh. Hindi rin naman niya pera yun. Sininop ko lang. Inayos ko lang. Eh kayo nga, panay ang bali niyo sa app eh. Malamang dito, may utang din sa Bombay. Ganun talaga ang buhay eh. Ganon ang pagiging magulang. Ganon ang pagiging ama. Ganon ang pagiging ina. Lahat gagawin mo para sa mga anak mo. Ganon din ang pagiging mayor ng Maynila. Tanong, napakinabangan ba ng tao? Naramdaman ba ng tao? Nakita ba ng tao? Oh, anong mali ngayon doon? Don't panic. Steady lang kami rito sa Gedli. Oh.
Huwag niyo masyadong lakasan, pagalitan tayo ni Father. Oh, ngayon naman, o dahil gusto niyo akong bumalik, o ito naman, nagkaroon na tayo ng kwento. Nagkaroon na tayo ng kwenta. O ano naman ang gagawin ko?
Pinatay mo data mo?
O ito naman ang pangarap ko para sa inyo.
Pinatay mo?
Kasi kailangan lang kayo sumagot.
Wala na.
Kasi yung District one, nung tinanong ko, kumpirmado. two, three, four, five, kumpirmado. Gusto ko malaman. Kasi tinanong ko na rin yung mga matatanda dito. Kumpirmado rin sa kanya. O kayo, pangkalahatan na to.
Pasensya na, nag-disconnect tayo.
Matanong ko lang kayo, kung napapansin nyo ba yung napapansin ko din. Maigi na kayo sumagot. Nay, tay, mga batang Maynila, napapansin nyo ba parang dumudugyot ulit ang Maynila ngayon? Hindi raw dugyot eh. Dumudugyot ba talaga? Talaga? Oh, una kong gagawin, may awa ang Diyos, sa tulong ninyo, nakabalik tayo, lilinisin ko ulit ang lungsod ng Maynila. Pangalawa, tatanungin ko din kayo, napansin nyo ba, nagkalat na naman ang mga tulongges sa Maynila? Takot na takot na naman ang mga nanay, ang mga tatay, ang mga magulang. Hindi nila alam kung yung anak nila naglala. Lalo na dito. Lalo na dito. Ang daming estudyante rito. Ilan na naman kaya ang maagawan ng cellphone? Ilan na naman kaya mga hold up? Saan ka nakakita? Broad daylight. Bubuksan ng kotse. Pati jeepney driver. Pinatulan ng mga tulongges. Dinadakma yung tsape, yung pera, yung kinita ng jeepney driver sa Taft Avenue, sa Arten, sa Tondo, dito sa Magsaysay, sa Aurora, lahat nagbalikan na naman ng mga tulongges sa Maynila. Nay, tay, matanong ko kayo, gusto nyo bang matulog ulit na mahimbing? Gusto nyo bang pumanatag ulit ang inyong pakiramdam dahil magkakaroon na muli ng gobyerno sa Maynila? Gusto nyo ba makita ulit ang gobyerno sa umaga, sa tanghali, sa gabi, sa hapon, hanggang madaling araw, may gobyerno pa sa lungsod ng Maynila? Dahil iikot ulit si Yorme hanggang madaling araw. Kakalawitin natin ulit ang mga tulongges dito sa Maynila. At